Oh, relax ka lang.
Baka yung ating
Kuhain nyo muna yung bato doon, oh. Yung bato, hiwalain nyo muna papunta ron. Carl, tulungan mo nga muna yan.
Ito, Renzo.
Oh, diretso linis na.
May dilaw lang ha, sa Renzo yun.
Oh, may isda ka dyan.
Ito, Kiljan to.
Kay Hildo yan, kay Hildo.
Hildo.
May pangalan yung ano? Kiljan? Dad. Kay Kendo. Ate Gemma. Ate Gemma din yun eh. Ano pangalan?
Yung
Eh, meron sa inyo naman yung pinapanood.
Basta pagka Jumong Brad, ano na lang, may pangalang Jojo, Jumong G, Gemma. Saka Jumong D, Jumong Daniel, di ba? Pati sa listahan.
Alam mo, buong pamilya.
Ganda sana niya kung mahal ang isda, oh. Lalaki.
Napasok rin.
Kaya lang, halos hingiin na lang ng buyer.
Kay Kendo yan. Kay Kendo yan.
Ito, Queenie to ah.
May sakit tayo mas
Pre, yan yung Queenie, no?
Oo, isang biyahe na yun.
Yung may ano, Queenie yan. Queenie.
Yan, yan,
John Rick. Dulo lang, dulo lang.
Ang nakalalakas ah, pagpawi ah. <laughs> Ang lalakat nyo!
Balik mo muna yung lamarang mo dong, mabibilad yan.
John Rick.
Laki nila.
Dami ng John Rick, hindi pa inuwi.
Kaya nga lumalakas ako.
Bilangan nyo kung ilan yung kayo.
Dali kayo guys. Dali kayo guys.
Ay, David. David. Is, David is. Ito pa, isa na kayo. Kamay Renzo na to. Asan si paring mo?
Ay pre. Kailangan labas mo lang pre.
Ito pre ako malito.
Pa rin yan. Laki yan.
Ha?
Mga 27 na yun.
Ito, Renzo. Hawakan mo na yung dulo. Oh, Renzo. Yun yung maliit ng Renzo.
Magilas talaga to si Balondo eh, no? Ano?
Oh, budigero no.
Yan, nakasesemplang.
Tama na, parang wala tayong huli ah. <laughs> Ano, padala yata to ah. <laughs>
Ilan yung si Renzo Brad? 5. Tapos dalawang bakla.
Sa, ano eh. Ano ba yun?
5, dalawang bakla.
Sa 3G yata to, pre, no? Ay, 3A.
Pangalan yung A3 dyan.
3-3. 3A ang putang
3G?
3.
ina.
3 nga.
<laughs> Ah!
A3 pala.
A3! 3G, ano yan?
3A. Tangina, pinapatawa mo ako nung
Baka may free wifi dyan.
<laughs>
3A.
Ilang piraso pa yan, Dong?
Bago to. Ano pa to?
Sa inyo pa? Wala pa, ano?
Meron pa, wala pa, padala pa lang to eh. May isa pa, mga...
TV! Lata talaga ang isda na yun sa ilalim.
To, sa Renzo pa to eh.
Isda dyan.
Tatlo, sa Renzo.
Magmamasilya na naman ako ng story. Kada doong, masilya.
Saan kaya dumadaan yan? Siguro sa butas.
Okay lang sana kung sa inyo lahat eh. Masaya.
Ha?
Kung sa inyo sana lahat.
A3 yan.
Oo nga eh.
Ito yung mo na A3.
Hindi makatagpo eh.
Dalawa lang yata yan. Ayan, may pangalan.
Pa-fiberglass ko nga yan.
Renzo.
Mga isang timbang fiberglass lang yan eh.
Pagka hindi ay.
Ewan lang kung tumugos pa yan.
Renzo.
Pwede lang.
Problema, walang pambiling fiberglass eh.
Pero pwede lang yan, hindi matutunaw yung styrofoam.
Dahil mo naman ah. Mahulog siya yan.
Isa, dilo.
Sige, ako na pala dyan.
Kulang yung ano, Renzo?
Talo to.
Ito, si Renzo rin to.
Hindi, may tali supot yan eh.
Tali ba ito? Wala yan. Talo supot. Sa Renzo yan. Ah, ito. Sa Rekin na.
Kaya mo ilabas ito.
Ito, kawawa.
Mamaya na yan, marami pa oh.
Yung unang gabi, oh.
Ayan, Renzo.
Labas ng bituka.
Ano yan, barilis?
Oh. Labas ng bituka. Ano yan?
Ba't may suman dyan, dalawa?
Yung 3G, natalian ng puti din yata.
3G ang putan.
3G.
Ayan o.
A3, ahit na to.
A3. Ayan pala A3.
Eh, kahit yan na lang ano.
Yun.
Yan na lang kuya puti. Yan na lang A3 dyan.
Ayan o.